Grabe haba pa.
Oh, walang walang bagyo-bagyo, baha-baha kay Kikas, oh. Panalo, pumipila pa rin sila. <clears throat>
Namimigay sila.
Oh, namimigay pala. Oh, may libre palang kakanin si Aling Kikas.
<laughs>
Oh, punta na kayo, pila na kayo dito.
Ah, kaya kaya.
Nakikipila na rin kami dito kay Aling Kikas, oh. Oh.
Kaya pala to eh.
Ayan, namimigay pala ng kakanin si Aling Kikas, oh. Haba ng pila. Makipila din tayo, Shinwa.
Layo pa ka.
Ha?
Layo pa.
Oh, fifty pesos din yan, oh. Oh. Haba ng pila, libreng kakanin para kay Al, ano, Aling Kikas yan, oh.
May tax pa yan, tama.
Oh. Hanggang dito sa kanto ng papuntang munisipyo ang dulo. Oh, mabilis lang. Sige na, pila ka na. May merienda na tayo.
<laughs>
<clears throat>
Oh, siya lang pabalik sa kotse.
Tayo tayo. Halika. Mapila tayo.
We will pila that mahaba pa.
Oo, pila tayo. Ay, enjoy natin yung ano. Oh, di ba? Oh.